Hinikayat ng ilang dalubhasa ang mga Pilipino na patuloy na bigyang halaga ang sining, lalong-lalo na sa panahon ng teknolohiya. Yan ang ulat ni Denise Osorio.
Kulang na sahod, mataas na presyo ng bilihin, at kumukulong sikmura. Sa dami ng mga problemang dinaranas ng ating mga kababayan, hindi na nabibigyan ng pansin ang iba't ibang klase ng sining at kultura ng Pilipinas. Ayon sa mga institusyon ng pagpapahayag ng ekspresyon at kathang-isip, importanteng bigyan pa rin ng kahalagahan ang arte at sining, lalong-lalo na sa panahon ng teknolohiya.
In the absence of a licensure system that the, the creative industry does not have right now, uh, these kinds of very meaningful uh, and well thought of projects like the Ortigas Art Fair, the Art Festival, uh, somehow addresses that uh, lack of venue eh, for artists to express their uh, work.
Una, yung popularization ng uh, sining. Uh, in this way, we can, we re- our goal is really to democ- democratize art. Isa pang paraan nito ay gawi, ginawa ng Ortigas Art Festival na libre lahat. Libreng, yung mga artists libre mag-exhibit dito, uh, walang bayad. Ang mga manonood naman, libre din pumasok, wala ring entrance siya. At pwedeng sumali sa mga workshop.
Kaya naman inaanyayahan ni Mang Ato ang lahat ng mga Pilipino na ipagpatuloy ang pagtangkilik at ang pagsulong ng sining.
Ito lang ang art festival na nakapokus sa ano no sa advocacy. Advocacy niya na art for all. Uh, gusto namin makarating sa mas maraming uh, Pilipino ang ang sining dahil naniniwala kami na ang sining ay esensyal sa ating buhay. Um, ayaw namin may maiiwang mga artist kasi sa ating lipunan napakaraming Pilipino na mahilig sa art.
Iginiit naman ni Director Jose Javier Reyes, Film Development Council of the Philippines Chairperson at Chief Executive Officer, na upang ma-appreciate ang mga gawa ng sarili nating mga artists, kailangang maudyok rin ang kaisipan ng karamihan.
Walang pagkakaiba kahit pa nung panahon ng Kastila. Ah, ayoko sabihin na ito na ano, pero oras sa binobo mo ang tao, mananatili silang bobo. Ang importante is pag-isipin sila. We don't feed them with answers, but we trigger them to ask questions. And that is the only time you can find development.
Samantala, isinisiwalat rin ng mga maestro na hindi na maiiwasan ang paggamit ng Artificial Intelligence o A I sa patuloy na pag-usbong ng teknolohiya. Denise Osorio, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.